Para sa iba pa nating entertainment news, thankful ang actress na si Bangs Garcia na hindi siya nakakaranas ng tinatawag na morning sickness kagaya ng nararanasan ng ibang kababaihan na nagdadalang tao. Three months pregnant na sa first baby nila ng Filipino-British husband na si Lloydi Birchmore, ang thirty-year-old actress. Nitong Enero ikinasal ang dalawa sa Boracay kung saan din nagsimula ang kanilang love story. Sa Disyembre ngayong taon, nakatakdang manganak si Bangs at umaasa na baby boy ang ipinagbubuntis. At kahit na nagdadalang tao, tuloy-tuloy pa din ang projects ni Bangs, kabilang na ang bagong endorsement sa isang beauty products. May tips din ang aktres upang mapanatiling healthy at malusog ang skin at pangangatawan.
Healthy living talaga. Um, water therapy, and then kailangan, since very hot sa country natin, kailangan laging nag- nag-hydrate ng skin. That's very important para uh, ma-promote yung elasticity ng skin natin. Hindi tayo madaling tumanda. And then, you always have to eat vegetables. That's very important kasi antioxidants po yun. And um, nakakabata talaga kapag uh, lagi kang kumakain ng vegetables and fruits. So, makakatulong yun sa pag-digest ng pagkain ninyo. So, hindi kayo madaling tumaba. So, maganda ka na, sexy ka pa. <laughs>